Magandang araw mga katokers, mga katokings, mga katoshis. Welcome na lang po sa ating panibagong vlog dito sa Talking Toshi TV. Yes! Alright. Naku po! Usapan natin to mga kababayan. Ang mag-amang Duterte, si Pulong at si Baste. Naku po. Tsaka si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Tatakbo bilang mga senador sa 2025. Naku po. Eto na ang pinangangambahan ko. Pagmula nung nag-resign si Vice President Sara Duterte sa kanyang post bilang DepEd Secretary, bilang cabinet member ng Marcos Jr. Administration, sabi ko, eto na, simula na to. Nagsisimula na silang gumalaw. Ayan, ako po. O, ano yung galawan nilang yan? Okay? Hindi ko alam, hindi natin alam paano ang kanilang ano diyan, ang kanilang approach. Bakit po? Ganito kaaga nag-a-announce kayo? Okay? Alright? Ugali na ng mga Duterte na mag-announce sa mga ganyan at may laro, no? Kumbaga may laro, meron silang pakulo. Okay? Maaari ginagawa nila ngayon ito, ganito kaaga. Dahil alam nila parating na itong arrest warrant. Okay? Matatapos na ang June, maaring July, okay? Maaring August, matagal, malapit. Eh, it's just about time, no? Sooner or later, eh, medyo maglalabas na yung ICC arrest warrant na yan. Okay? Laban dun sa mga involved dito sa drug war, no? War on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Okay? At malamang ginagawa nila yan dahil ngayon pa lang, no, naglalabas sila ng mga ganyan mga statement para i-divert, no? I-divert, no? Kumbaga parang ano to? Squid, no? Or pusit na maglalabas ng maraming tinta para ma-dilute. Okay? Magkaroon ng hindi makita. Kasi itim yung ano, no? Ink ng squid, ano? Lalabas sila ng squid ink tactics, no? O ng ng mga ganyang mga statements para hindi mapag-usapan yung mga kanilang mga issues na dinidikit sa kanila. Okay, that's one. Okay? Pangalawa, matagal ko na sinabi to. The Duterte, no, wants to be in power perpetually. Kumbaga sa lahi, naku wala eh, gusto namin ituloy yung lahi namin, ano? Lahi ng mga pagiging politiko. O, kaya naman ito mga anak, okay, siya ang ipinapatakbo. Senador, no? Vice President, ito, nakaupo na nga ba as Vice President yung ano, yung ate nila, no? Okay? Si Vice President Sara Duterte, no? They want to stay in power, obviously. At nakikita nila, nararamdaman nila, paunti sila ng paunti, pahina sila ng pahina. Okay? Oh. Eh kaya nga sila nung election eh, nung presidential election, dumikit, nakipag-unite, no? Dito sa mga Marcos Jr. dahil malakas ang pangalan o apelidong Marcos. Okay? Sa buong Pilipinas, hindi lang sa Ilocos, hindi lang sa Norte. Okay? So, yan ang ating masasabi diyan. They are trying to stay in power. No? They want to continue to be on top of every situation. Ba, Duterte yata kami. Kailangan may magtuloy ng aming lahi na pagiging politiko. Nung narinig ko, mga kababayan, na tatakbo itong <laughs> tatlong ito, ano eh, sabi ko, what? Pero pasensya na kayo mga kababayan, sasabihin ko to. May kakapalan ng pagbumuka. Ano? Grabe, sabi ko. Well, anong competence ang maibibigay mo sa akin, mailalabas mo sa akin, no? Para anong competence na listahan ng competence, anong kumbaga anong competence mo? Okay? Kumbaga, meron ka ba mailalatag sa akin na parang resume mo, na mga nagawa mo na na magaganda, okay? Para ikaw eh iboto ko. Okay? Para iboto ka ng mamamayang Pilipino. Meron na ba? Eh hindi eh. Mga issue na mga hindi magaganda na ididikit sa mga Duterte ngayon eh. Okay? Oh. Eh paano ngayon ang gagawin natin dyan? Okay? At ano ba nangyayari dyan ngayon? Ang Senado ba ngayon eh pami-pamilya na lang ba ang nandiyan dyan? Hindi ba natin pwedeng iboto, mga kababayan, yung mga Very qualified naman na talagang ang layon ay magsilbi. Obviously, ang layon ng mga Duterte ngayon, kaya sila tumatakbo for national position, it's not for public service, true public service. It's for their own interest. Hindi para sa bayan yan. Personal na lang interest yan, mga kababayan. Tandaan ninyo. Okay? At ang tanong ko, wala na bang iba? Mga kababayan, talinuhan po natin ang pagboto natin sa 2025. Okay? Ako hindi po ako boboto. No? Na-disenfranchise na po ako dahil very busy ang schedule natin. Hindi na po ako nakaboto for the last past two elections, ano? Hindi na po ako nakaboto. So, hindi rin po ako nakapag-re-register. No? So, definitely hindi na po ako boboto dahil very busy po. Marami rin po akong inaasikaso, no? Family obligations, everything. So, ako, I'm just looking outside, ano? Looking in, outside looking in. Pinanonood ko lang, inoobserbahan ko lang po. Eh, at ang observation ko dito sa pagtakbo, di umano, o itutuloy nila, eh talagang ano na, desperado na, mga kababayan. Okay? At kung sakaling manalo itong tatlo, naku po, Duterte, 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 plus, tatakbo raw si Bato, sabi niya kanina, nasa interview. Plus, Bong Go, plus, Robin Hood Padilla, plus, Ipe, Phillip Salvador. Ako po, ano na nangyari sa ating Senado? Namimiss ko tuloy yung mga Jovito Salonga, Ernesto Maceda, Ernesto Herrera, no? Joker Arroyo, ay mga Miriam Defensor Santiago, yung mga talagang senador na titingalain mo at rerespetuhin mo, eh etong mga to. Naku po, personal interest ang ina-advance. Halatang halata. Talinuhan po natin, mga kababayan, ang mga iboboto po natin sa 2025 midterm election. Huwag po tayong padadala dyan sa mga rally-rally na yan. Wala na nga pumupunta sa mga rally nila, mga kababayan. Dinadaan na lang nila sa mga propaganda, paninira, okay? Mumurahin si ganito, mumurahin si ganyan. Ako po. Papadala kayo sa mga ganyan. Tapos tuwan-tuwa pa pagka ako po. Okay? Oh. Eh ano epekto? Ito mga kababayan. Epekto ng pag nanalo yung mga Duterte, tatlong Duterte nasa... Eh, ang dami-dami na ng pamilya dyan. Magkakapamilya sa Senado, dadagdagan nyo pa ng tatlong Duterte. O ano ang magiging epekto? Total control of the Senate by the Dutertes. Yan ang objective nila. Okay?
Commission, appointments, no? Sila nag-a-approve niyan, ano? Ano pa, budget hearing. Ayan, ako gigipitin yung Senate inquiries. Okay? Ano mangyayari ngayon diyan? Ang administrasyon ng executive department magiging hostage na ng legislative department. Manggigipit na ngayon ang legislative department. Nasa poder kami, gigipitin namin kayo. Ganti ngayon dito sa mga Marcos yan. Ayaw namin dyan sa administrasyong Marcos, nasa power naman kami, may power kami na mag-imbestiga, okay? Power of the purse, sa budget, tapos sa commission ng sino man ang i-appoint ng presidente, kami mag-a-approve kung iuupo ba namin siya o hindi. Okay? O, kami merong say dyan. So, gigipitin namin dyan. Okay? There's a possibility na gipitin nila yan. So, pagka Duterte nakaupo dyan, naku po, they have the numbers. It's a numbers game, mga kababayan. Pagdating dyan sa Senado. Okay? Pagka dumami ang alyado ng mga kaalyado ng mga Duterte dyan, dagdagan mo pa ng mga mismong apelido talaga ay Duterte. Nako, naloko na. Okay? Oh, hindi po tayo makamarcos, ha? Hindi po tayo makamarcos. Hindi nga ako bumoto eh. Hindi nakaboto, hindi bumoto noong mga nakaraang eleksyon, including yung 2022. Okay? So wala akong binoto. Okay? We're discussing this, no? No? Academically, no? We are just an observer, no? Outside looking in. Okay? Yan ang na-observe natin, mga kababayan. Okay? So again, wag po tayong padadala, mga kababayan, sa mga, no? Sa mga ganyan mga propaganda, yung mga ganyan mga, ako palagay ko tactics lang yan ng ano na para mabura sa isipan, mawala sa discussion yung kanilang mga issues na ibinabato sa kanila. Okay? At para magkaroon ng continuity yung kanilang power, gagawin nila lahat para manghawak, patuloy na manghawak sa kapangyarihan. Okay? Iba naman, mga kababayan, talinuhan natin, iba naman. Okay? Wala tayong ini-endorso. Kung sino yung sa tingin ninyo mabuti, matuwid, na mamumuno sa ating bansa, yun ang iboto nyo, mga kababayan. Maraming salamat po sa pagtutok po ninyo dito sa Talking Toshi TV. Patuloy nyo pong suportahan ang ating YouTube channel at ang ating Facebook page, Talking Toshi TV. Subscribe na po kayo, mga kababayan. Hanggang sa muli po, mga kababayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Ingatan nawa tayo ng Panginoon.